Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. May bago na naman nga tayong isasama sa mga lineup ng classic scooter dito sa market sa Philippines dahil nilaunch na nga kamakailan lang ni Suzuki itong pinakabagong classic scooter entry nila, the all-new Suzuki Access 125. Ito na nga, lumapag na dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo. Ayan, bagong-bago mga KaMots. And then, dalawang variant yung dumating dito mga KaMots, isang standard at itong isang may Suzuki Connect na tinatawag mga KaMots, na pwede mo na rin connect yung cellphone mo. Kaya naman, for this video, aalamin natin kung ano-ano mga tinataglay na specs at features nitong bagong classic scooter nito mula kay Suzuki. Huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new classic scooter from Suzuki, the Suzuki Access 125. So dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo, eh, meron lumapag dito na dalawang variant. Ito yung may Suzuki Connect na. Pwede mo nang i-connect yung cellphone mo dito. Pinagkaiba ng standard tsaka dito sa naka Suzuki Connect na variant, eh, yung kulay niya, of course, yun yung unang-unang difference niya. And then yung instrument panel niya. Dito kasi sa standard variant, combination lang siya ng analog tsaka digital na maliit dito. Pero pagdating dito sa Suzuki Connect na variant, eh, naka-fully digital instrument panel na siya na mamaya makikita natin. Sa standard, may isang kulay na bubblegum green dito, and then matte black, and then gloss white. So as of October 2025, meron po lumapag dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo na apat na unit. So bali tatlong standard and then isang naka Suzuki Connect na variant. So simulan natin dito sa headlight na napaka-classical, rectangular shape ang hugis niya. Naka-LED na po yung ilaw niya. Ayan. Pagdating sa turn signals, naka-bulb type pa po. Ayan, so hindi pa siya naka-LED. And then napakaganda ng positioning ng ano nyo, ng turn signals niya. Napakalaki mga KaMots, nandito dito sa bandang gilid. Daytime running light niya dito nakapwesto sa bandang logo ng Suzuki. Malapad yung ano niya, yung bandang ditong part niya. Of course, given yan kapag ka mga ganyang classic scooter. Kahit din naman sa Giorno mga KaMots, no? Malapad din yung dito niya. No, napaka-plain and then simple lang nung design niya. Ayan, so nakalagay lang dito yung pangmalakasang emblem nila ng Access. Nakalagay. Ganda oh. Ang kapal ng emblem niya oh. Dito sa inner fairings niya rito, parang hinalintulad siya o inalign siya dun sa Suzuki Burgman EX na 2025 mga KaMots, no? Naka choco brown din yung inner fairings niya. Tinerno rin sa upuan itong Suzuki Access 125. Nakapagbigay premium dito sa scooter na ito. Yung sa taillight niya, parang kamukha nun sa Vespa Sprint. May parang pa-U din dito. Ayan, no? Pero maliit lang siya. And then, turn signals niya, naka-integrated na rin. Wala na tayong aabalahin na baka may mabali pa dyan. Meron siyang built-in plate light dito sa ilalim. Ayan kung makikita nyo. And then, reflector na kulay pula. And then, ito naman yung rear fender niya. Ayan. So, malapad yung rear fender niya. Classical din yung itsura ng tambucho niya. And then, manipis. Ayan, no?
Ito yung pinaka-tip niya. Sa heat guard naman niya, naka metal type, no, naka drum brake sa likuran. Then ito naman yung CVT niya, naka silver paint finish na crankcase, nakalagay dyan Suzuki. May kickstart, yan, so good thing para kung sakaling malolobat yung baterya nitong motorsiklong to or scooter nito, eh meron pa rin tayong pang-backup na kickstart na hindi tayo basta-basta magtutulak. Yung air filter niya, so half yung nakatago, parang kagaya din sa Burgman EX. And then naka single shock absorber sa likuran. Napaka-premium ng ano nyo, shock absorber niya. Color black. Okay, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong Suzuki Access 125. So sa harapan nito ay gumagamit ng 90 by 90 by 12 inches. And then by the way, naka-tubeless tire na rin po ito, harap at likuran, no? And then ang tire na ginamit ni Suzuki dito sa pinakabagong Suzuki Access Classic Scooter ay Maxxis tire. Ayan, so quality and then branded din yung ginamit ni Suzuki na gulong. Sa mags niya, I think parang parehas nung sa ano, no, sa Burgman. Parang itsurang kotse din yung mags niya. And then naka gloss black paint finish. Napakalinis tignan. Pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran, mga kamos, ito po yung naka 90 by 100 by 10 inches. So yun nga lang mga kamos, medyo lumiit nga lang ng konti dito. Para kagaya doon sa Suzuki Burgman Street na maliit din yung gulong sa likuran, no? Mas maganda sana kung pinantay na lang din to ni Suzuki. Pero malay natin sa susunod na labas itong Access, ano na rin to, 12 itong gulong niya sa likuran. Pero as of now, sa nilabas nila ngayon na 2025 version nitong Access 125, eh maliit din yung gulong niya sa likuran. Gis din, mga kamos, parang sa Suzuki Burgman Street. Ayan, so gis din yung gulong niya. Sa grab bar niya, naka gloss black paint finish na halos terno dun sa mags niya. Ayan, so sturdy and alloy din yung ginamit at medyo nakaangat dito yung ano niya, yung grab bar niya. Parang pang Suzuki Burgman yung upuan niya, no? And then, yan, so flat seat siya, and then napakaganda ng seat cover niya, napaka-premium. By the way, mga kamos, kapag kumuha pala kayo nitong pinakabagong Suzuki Access, sa lahat ng branch ng Suzuki, and then mostly dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo, expect nyo mga kamos na meron kayo makukuha free helmet mula kay Suzuki na half face, na bagay na bagay dito sa classic scooter na ito. So ito po yung makukuha nyong half face helmet mula kay Suzuki na napakaganda at bagay na bagay dito sa classic scooter na ito. Kasi itong pinaka-inner foam niya, nakaterno doon sa upuan, doon tsaka sa inner pairings nitong scooter na ito. So talagang bagay na bagay. And then dedicated lang talaga siya kay Access kasi meron nakalagay dito na Access sa likod. Ayan. And then Suzuki. Ito naman yung underseat compartment ni Suzuki Access. So as you can see kanina, kasyang-kasya yung half face na pinakita ko na helmet. Ayan. So pag nilagay nyo dito yon, eh meron pa kayo, magkakaroon pa kayo ng space dito na pwede nyo pang paglagyan ng mga iba pang mga gamit. Kapote, tools, mga motorcycle docks. Ayan. So napakalawak din ng underseat compartment niya. Sa mga nagtatanong kung ano yung itsura ng side mirror nitong Access 125. So syempre, classic scooter. So expect natin yung side mirror niya, mala-classical din yung dating. So naka round shape na side mirror, bilog na bilog, and then malaki siya. And then naka stainless yung ano niya, yung stem niya, and then yung pinaka mismong body itong side mirror niya. So bagay na bagay na kapag kakinabit na to dito sa Suzuki Access 125. So meron din siyang malawak na footboard dito. Sa part na to, meron siyang dalawang bulsa, magkabilaan, left and right. So parehas lang naman ng lalim. Ayan. So pwede natin paglagyan ng mga barya, motorcycle gloves, cellphone, wag nga lang natin iiwanan. Bottled water, ayan. So pwede pwede. Magkabilaan po yan. Meron siyang hook dito na malaki, sabitan ng mga pinamili natin gamit tong Suzuki Access 125. Bukod dyan, meron pa siyang hook dito na retractable sa ilalim ng upuan. So double hook siya and then double purpose. Marami ka na rin maisasabit dyan dito sa scooter na ito. Meron na rin siyang pangmalakasang features na power socket na naka-USB ready na rin. So hindi na rin nagpahuli itong classic scooter na ito sa ganyang ka-practical na features na pwede nating magamit yung cellphone natin sa hanap buhay. And then itong scooter na ito, dahil meron na rin siyang pang-charge ng cellphone. And then hindi na rin tayo mangangamba rito na baka malobat yung mga cellphone natin kasi meron na rin siyang pang-charge. Hindi pa rin siya naka-keyless mga kamos, no? So naka-ordinary shutter key lang siya dito. Sa mga buttons and switches niya, sa left side meron tayo ditong high beam, low beam, and then kasama na rin dyan yung built-in passing light niya. And then turn signals, switch left and right, busina. And then dito naman mga kamos, 2-in-1 na rin. Nandito yung kill switch niya, and then nandito na rin yung electric push starter. And then ito naman yung meron siyang built-in hazard, and then kung gusto mo nakapatay yung ilaw. Ayan. And then sa hand grip niya, ganun pa rin naman yung mga ginagamit na design ni Suzuki. And then sa bar end, naka matte black bar end na paint finish. And then sa mga brake levers, naka matte black din. Na maiksi lang yung brake levers niya, ang cute. Okay, so lastly dito tayo sa instrument panel niya na binanggit ko sa inyo kanina na naka fully digital instrument panel na. So bubuksan natin to, meron siyang baterya. Wow, napakaganda ng sequential niya mga kamos, no? Una pinakikita yung logo ni Suzuki. And then sa pinakamismong display ng instrument panel niya, color white yung background. And then lahat ng details talagang intact na rito. Fuel gauge, trip meter, ayan, so odometer, speedometer, may built-in clock. Sa mga ibang indicators dito nakalagay sa may bandang paligid niya. So ito naman yung itsura ng mga ilaw nitong Suzuki Access 125. Sa headlight, of course, LED, maliwanag. So hindi lang masyadong halata kasi maliwanag pa sa labas, mga kamos, katanghali ang tapat. And then daytime running light niya, ayan, so ang ganda ng positioning, nasa gitna. And then sa turn signals niya, napakatingkad ng buga kahit na naka-bulb type. Ito yung pinaka-taillight niya, pa U-shape, para kamukha na sa Vespa Sprint talaga. Itong gitna na to, iilaw yan kapag ka nag-brake ka, harap at likuran. So iilaw tong gitna. So yan po yung looks and appearance itong pinakabagong classic scooter nito mula kay Suzuki, which is the Suzuki Access 125. Kaya naman alamin natin ang iba pang engine specs at features na tinataglay nitong scooter na ito mula kay Suzuki.
The all-new Suzuki Access is powered by Suzuki Eco Performance with a 124cc engine displacement, 4-stroke single-cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves. Mayroon itong max power na 8.3 HP at 6,500 RPM habang kanyang max torque ay 10.2 Nm at 5,000 RPM. Pagdating sa kanyang fuel system, naka-fuel injected na rin po ito na kayang magkarga ng 5.3 liters na gasolina. At paniguradong maraming tatangkilik dito sa bagong classic scooter na ito dahil ito ay nagtataglay ng napakatipid na pagkonsumo sa gasolina na mayroong 57.3 km per liter na napakahalaga pa naman sa panahon ngayon dahil na rin sa walang humpay na pagtaas ng presyo ng gasolina dito sa Pilipinas. At para naman po sa kanyang cooling system, ito po ay naka-air-cooled. As for the starting system, combination po ito ng electric at kick starter. At dahil classic scooter, syempre gumagamit ito ng continuous variable transmission pagdating sa kanyang driving system. For the suspension sa harapan, ito po ay naka-telescopic fork at naka-single shock absorber naman pagdating sa likuran. For the braking system sa harapan, equipped po ito ng hydraulic disc at naka-mechanical drum brake naman pagdating sa likuran. Na ayon kay Suzuki ay equipped na rin ng combi brake system na kapag nagpreno ka ng 70% sa unahan ay sasama ng 30% ang nasa likurang preno nito. Kahit papaano ay goods na rin pagdating sa bagong classic scooter na ito mula kay Suzuki. At para nga sa Ride Connect variant na ito ay meron na rin itong features na kung saan ay pwede mo na rin i-connecta ang cellphone mo rito. At meron na nga rin itong features na tinatawag na on-screen navigation na kung saan ay pwede ka na rin nakapag-navigate gamit ang motor na ito dahil sa TFT display niya. At dagdag pa nga ni Suzuki ay meron na rin itong features na kung saan ay pwede mong malocate ang scooter na ito kung sakaling nakalimutan mo kung saan nagpark. At yan ay ang tinatawag na last park locator na pwede mong ma-access gamit lamang ang ating mga cellphone. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,835 mm, overall width na 690 mm at overall height na 1,155 mm. At meron naman itong seat height na 770 mm habang ang kanyang ground clearance ay 160 mm. At napakagaan nga lang ng bagong classic scooter na ito mula kay Suzuki na mayroon lang 106 kg. At yan ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Suzuki Access 125. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo as of October 2025.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong classic scooter nito mula kay Suzuki, the Suzuki Access 125. So magkano nga ba ito dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo as of October 2025? So para po sa cash price, dito muna tayo sa Ride Connect mga kamos na variant. Para po sa cash price nito, ito po ay nagkakahalaga ng 93,900 pesos. So SRP price pa lang po yan mga kamos, and then mag-a-add lang kayo ng
3,000 pesos para naman sa LTO registration na 3 years.
Para naman sa standard variant na pinakita ko sa inyo kanina ng tatlong kulay mga kamos, ang cash price naman po nun ay 84,900 pesos. So again, SRP price pa lang po yan. Mag-a-add pa rin kayo ng 3,000 pesos para sa LTO registration na 3 years. Sa freebies, ayan, so pinakita ko na sa inyo kanina yung helmet. So kasama na yon mga kamos kapag kumuha kayo ng Suzuki Access 125 na Ride Connect and then yung standard version. And then 50th anniversary na jacket mula kay Suzuki. So meron pa rin silang binibigay. Ayan. So para naman sa installment price, ang kagandahan dito mga kamos, kahit na bagong-bago pa tong classic scooter na to, eh, available na rin daw tong kunin as installment dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo. Again, dito sa Ride Connect, so magda-down tayo ng 5,000 pesos. So again, unit down payment pa lang po yan. Mag-add lang kayo ng 3,000 pesos para sa LTO registration na 3 years. And then, para naman sa monthly amortization nito, para sa 1 year, 9,848 pesos. Para sa 2 years, 5,958 pesos. Para naman sa 3 years or 36 months, 4,661 pesos po ang ating monthly amortization dito sa Suzuki Access Ride Connect na variant. Para naman sa standard mga kamos, ang down payment naman natin sa standard version ng Suzuki Access 125 ay unit down payment pa lang din po yan.
4,000 pesos.
Mag-add lang kayo ng 3,000 pesos para sa LTO registration na 3 years. Ang monthly amortization natin sa standard version ng Access 125 pagdating sa 1 year, 8,977 pesos. So para naman sa 2 years mga kamos, 5,438 pesos po. And then para naman sa 3 years or 36 months, 4,258 pesos po ang ating monthly amortization dun sa standard version ng Suzuki Access 125. Ayan, so yan po yung cash price at installment price ito pinakabagong classic scooter na ito. Mapa Ride Connect man or standard version ng Suzuki Access 125. Sa mga nag-aabang nitong bagong classic scooter nito mula kay Suzuki, so message na lang kayo dito sa Suzuki Motor Trade Gagalangin Tondo. Ito po yung pinaka-Facebook page nila para makapag-inquire na kayo mga kamos dito sa branch na ito dahil as of October 2025, eh, gaya ng binanggit ko sa inyo kanina, eh, may mga lumapag na apat na units dito. So isang naka-Ride Connect na variant and then yung tatlo na standard variant. So message na lang kayo dyan mga kamos at para makapag-inquire kayo. Kung sakali maubusan man kayo ng unit, make sure lang na makapagpa-reserve kayo para sa susunod na dating, eh para sa inyo na yung unit. Bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat ulit kay Ma'am Penpen, Sir JC, and then kay Sir Kenneth na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Suzuki Access 125. So abangan nyo pa yung mga motorcycle vlogs na ilalabas natin mga kamos, lalong-lalo sa mga bagong motorsiklong lalabas bago matapos ang 2025. So stay safe, ride safe always.